Pass naman siya. Yan, and it's done. Uwi na ako. Tapos na. Hello guys! Ayun, so welcome back to my channel. Ngayon na lang ulit ako napag-vlog. Kamusta kayong lahat dyan? Ayan, so for today is paparehistro ako <laughs> sa L T O. Ayan, so kasi kailangan ko na magparehistro dahil expired na siya. Or parang dapat nung kahapon, yun na yung pinakalas yung nakalagay sa may O R ko. Kaso kasi walang magbabantay sa dogs and uh, kailangan bantayan. <laughs> Kaya hindi ko pa nagawa. So, ngayon ko siya gagawin. Today is March twenty-one. Sana walang bayad. <laughs> May bayad siguro. Ewan ko. Sana mura lang kung may bayad man na, dahil late. Ayun, so three thirty pa lang. <laughs> Madaling araw kasi may shift pa ako. Hanggang five pa ako. So, matutulog muna ako. Then, later, samahan niyo ako pagpunta sa L T O. Kasi di ba, syempre, para updated, twenty twenty-five ngayon. Tingnan natin kung gaano nakabilis or kung magkano na yung babayaran ngayon sa pagre-rehistro ng motor. Ayan, samahan niyo ako later. Okay, see you later. Hello, good morning guys. And so kakagising ko lang, anong oras na? <laughs> Magte ten o'clock na. So, sana may abutan pa ako dun sa may emission test. Sana pwede pa. <laughs> Anong oras na kasi. <laughs> Sobrang antok ko. Ayan, so, aalis na ako. Sana may abutan pa ako sa emission test na yung pinupuntahan namin lagi. Ayan, tara na. Let's go na. Ayan, so, I make sure na meron ako nito. Yung Xerox na ano, O R C R. Kasi, need to pag pupunta ka sa emission test. Doon nila ikakabit. And pagkukuha nung sa ano din. Ah, uh, T P L ba yun? C P L? Basta yun. Kasi ito din ipapasa dun sa L T O once na okay na lahat. Ayan, let's go. Ayan, so right now, andito na ako sa may ano, emission testing din sa may malapit sa ano ba hospital to? U E R M. Kasi dati malapit dito yung L T O. Nandito lang sa may malapit sa ilog. Yun. Lagpas lang ng U E R M. So, may mga emission na na-testing kasi dito. Kaya dito kami pumupunta. Ayan. So, right now, naiba na kasi yung L T O. So, napunta na siya dun sa may Agora. Kaya, dito muna ako pumunta, sabi ni Papa. Ayan. So, Let's do this. So, five hundred daw yung sa motor, five fifty pag mga kotse, S U V and U V. Ayan. Ayan, so sakto kararating ko lang. Ako na agad yung next, kaya mabilis lang to. Ito na yung mga friends niya. Ito. So, ang oras ngayon is ten thirteen. Sana maaga ako matapos. <laughs> Kukuha pa ako ng insurance. Ayan, tapos na ako. So, pass naman siya. Ayan. Ayan, so six minutes lang <laughs> yung naging emission. So, tingnan natin kung anong oras ako matatapos. Ayan, so andito na ako sa ayan, oh, L T O. Ito siya. Ayan, ito yung Agora. So, malapit lang siya sa Agora. Ayan. Nabigay ko na dun sa, nag, ano yung may tawag sila dito eh, parang aid something ng L T O. Kaya hanapin ko lang yung sa insurance. Ayan, so andito na ako sa may notary public. Ayan. Pinapunta po ni Kuya Chris. Ay, mukhang walang tao sa loob ah. So, kailangan yung insurance tsaka yung emission bago ako makapagparehistro. So, dito daw is six fifty yung insurance. Apa. Ay, sige. Tama. Sobrang higpit lang kasi wala masyadong tao. ten twenty-seven na.
Ten pesos. Oo, Boss Chris. Ganun.
Ah, sige pa. Yan. Ayan, so okay na. May insurance na ako. Ayan, ito siya. Yung nakalagay sa plastic. six fifty. Binayaran ko. Ah, punta na ako ulit kay Kuya Chris. Ayan, so pasok na daw ako dito. Sa loob.
Oh. Ayan, so nag-aantay na lang ako. Tawagin yung pangalan ko dito. Tapos, pagtapos na yon, G na agad. Natapos pala ako dun sa may insurance ng ten thirty-seven. So, around ten, ten minutes din siya. So, right now, it's ten forty. So, matatapos siguro ako bago mag eleven. So, within one hour, natapos ko na yung pagre-rehistro. Sana mabilis lang dito. Ayan. Antayin lang natin siya. So, parang two forty lang yata yung babayaran ko. So, baka yun yata yung babayaran. Ito siya. Ayan yung prices. Ayan, tapos na ako, ten forty-six. So, wala pang one hour, natapos na ako. Very good. Uwian na. Yan, and it's done. Uwi na ako. Tapos na. So, anong oras? One hour lang, ah. ten fifty. Uwian na agad. Buti na lang. Buti nga saglit lang eh, kasi wala rin tao. Kaya mabilis din. Dati, inaabot kami ng sobrang tagal, lalo na na nandun pa sa may kabila. Tagal nung inaantay. Isang init pa. Dito ang lamig eh. Perfect. May bayad nga lang dito yung parking. Doon sa, sa kabila wala. Tara, let's G. Ayan, so yung babayaran dito is two fif-, ah, fifty pesos sa parking. So, natapos na ako lahat. Sa bahay na lang ako mag-kekeme kung magkano lahat ng nagastos ko. Ayan. Ay, salamat kuya. Ayan. So, sa bahay na lang ako mag, ah, ano, kung magkano lahat yung nagastos ko for today. Ay, uwi na ako. Ayun, and I'm home. Ang bilis ko lang natapos. So, within an hour, nakauwi na rin agad ako. Um, so, yung binayaran ko is, first dun sa may emission is five hundred pesos. Then, for motor yun. So, yung kotse nila is five fifty. S U V N U V, five fifty. So, then, yung sa insurance is six fifty. Yung C P L, T P L ba yan? Ganyan. six fifty. Then, yung sa mismong registration is two hundred fifty-four point fifty. Kasi meron siyang M V U C, yun yata yung sa motor, two forty. Science tax, not four fifty. And then, legal research fee is ten pesos. Ayan. So, narehistro na siya ma. Tawa nga ako kasi dun sa may <laughs> emission, sabi niya, Wala pa po yung ano, uh, plate number. Sabi ko, oo po. Sabi ko, ang, mag, anong date ba yung ano mo? Or ano? Sabi ko, twenty sixteen, pero nabili ko siya twenty fifteen. Sabi niya, ay wala na yan. <laughs> So, hindi ko alam kung kailan ko makukuha yung plate number ko, ilang years na. Binili ko siya twenty fifteen and twenty twenty-five na ngayon pala. Ah, twenty fifteen ba? Ah, twenty seventeen yata. Ah, twenty seventeen ko pala siya binili. Ayun, so ilang years na siya. Ah, almost seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Eight years. <laughs> Eight years na siyang walang <laughs> plate number. Baka naman, L T O, bigyan niyo na yung plate number ko. <laughs> Nauna pa yung sa papa ko. Ayan. So, guys, sobrang bilis na ngayon magrehistro ng sasakyan. Or depende. Kasi walang tao kanina. <laughs> So, mabilis na lang magrehistro. May mga iba-ibang option din yata para mag-register. Nakita ko sa TikTok na parang magpapa-emission ka lang din. May app kasi sa L T O na pwede mong doon ka na mag-register. So, hindi ko pa natatry yun. Hopefully, matry ko din sana para mas mabilis. Kasi sa emission mo, pwede ka na umuwi and i-upload mo na lang yung ano doon. May C P L, T P L or C P L, T P L? Ako. Then, sa GCash daw. Kaya, ayun, sobrang pinapadali na nila yung pagre-rehistro. Tapos, mapiprint mo na rin yata yung ano doon. Itong O R ba yung tawag dito? O R yata to. Ayan, yung O R. Mag-sleep muna ako. And thank you guys sa pagsama sa akin sa pagre-rehistro ng motor ko. See you guys. See you sa next vlog. Ingat kayo. Bye. Oh, please like and subscribe. <laughs> Ayan, thank you. Bye.